Ano? Hoy! Uy, ang dami! Pinamigay, ang dami mga kabida, oh! Uy! Sapul! <laughs> Ay, mga bata, oh! Uy! <laughs> Ay, dami! Mapupuno to, pre! Yay! Uy! Oh!
Yun!
Oh.
Ang dami.
Dami na.
Ito mga kabida, oh.
Angat mo na kaya sa... Ganyan lang, no?
Oo.
Para mabilisan lang.
<laughs>
<laughs> Ito, oh. Oh. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, nandito tayo sa Patuyuan. Kasama natin si Parang Dennis.
Hello po mga kabida.
Yan. Merry Christmas po and Happy New Year.
Merry Christmas.
<laughs> Yan, oh. May nangunguryente na dito.
Balik ko ako pumukin. Balik yung tawag
Ang pong kay Bulig, nakakahuli siya ng dalag.
Diba?
Ayan, kamusta po yung Pasko nyo mga kabida? At yan, shoutout po sa inyong lahat at advance Merry Christmas, ay tawag na to, Happy New Year.
Ini po.
Hindi pa pinupugpog na. Pero konti na lang ang tubig.
Konti na rin sila, oh. Pero pag pinukot mo yan, marami. Ang dami talaga.
Dami nga, oh, yan oh. Kagandahan yung mga dalag, nasa kanal-kanal, oh. Nasa butas-butas mga kabida.
Ano yan? Ano yan? Yung sila malaki, oh.
Laki nga eh.
<laughs> Ito yata malaki, eh.
Dami na rin yung mga tao, kabilaan. Dito, dito, dito. Nandito sila. Ngayon. Update tayo mamaya mga kabida kapag pinukot tapos ayan. Mga kabida, nangingi kami ng pang-iyaw habang hinihintay pa yung matuyo.
Gutom na.
<laughs> Gutom na. Ano? Okay pa naman yung baga, maluluto pa yan. Kung naugasan, pwede na yan.
Basta natin tayo sa bispan.
<laughs> Ayan, nagpapatuyo na doon. Ah, linusob na pala doon mga kabida. Doon sa maliit na area. Dito na lang tumalalim. Ayan oh, dami na nila doon sa dulo doon.
Alam mo kung bata.
Oo rin. May turbo yun. Namamagod.
Ayun mga kabida. Ah, pare, pakihugas mo muna to. Iyaw na natin to habang wala pa. Habang naghihintay tayo dyan. Dalawang tilapia. Ating pagsasaluan. <laughs> Luluto pa siguro ito na.
Oo.
Tanggalin na natin to.
Pare, gawin mo ano yun. Yung isa pa. Ito. Ito. Para patungan. Yung isa pa, yan.
Eh, maluluto to. Ganda pa ng baga, oh.
Ang lakas ng baga.
Oh. Aray, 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 aray. Aray, aray, aray.
Yun. Hindi, lapit mo.
Uy, nahulog pa. Lagyan nito. Yan.
Yun.
Parang
Tusok mo pa. Tusok mo. Yan.
ganyan lang, no?
Oo.
Para mabilisan lang.
<laughs>
<laughs>
Yun, no? Yan, okay na yan.
Iyaw lang natin ito mga kabida. Ang bilis niyan.
<laughs>
Bilis niya maluto dahil nakatutok.
Totoo.
Gutom na. Ganyan lang talaga. Pwede na yung maluto.
Parang hindi na.
Ha?
<laughs> Parang hindi na.
Anong hindi na?
Hindi tayo makakawa.
Okay, magugas lang ako may.
Lagi na lang makadiwa.
<laughs> Linusob na lata. Ha? Linusob na mga kabida. Wala na doon sa kabila. It's okay na. Kinuha na yung mga... Oh! Oh!
<laughs>
<laughs> Eh, subsub yan. Inamila ko.
Ay, dahil na yun.
<laughs>
Kaya ba yun?
Plastic. Linusob na doon sa kabila mga kabida. Oh. Magbawal niya pa na.
Nakaulam din, no?
Nakakuha na rin ng mga pangulam. Kayo, hindi kayo pumunta doon. Ha? <laughs>
Pakuha ng tao, eh.
Ano na? Bilis maluto, oh. Oh. Bilis maluto mga kabida. Ito yung mabilis ang luto. Oh. Susunugin mo siya. Okay na nun. <laughs> Mamamatay itong mga isda na to kasi kanina pa yan nakahuli. Pre, luto na.
Tara.
<laughs>
Wah!
Lakas ng baga natin eh.
Dati ganyan lang. Parang susunugin mo lang siya. Ayos na lang. Makakain ka na mga kabida. Ayun mga kabida, bali papunta kami dito. Dito sa Inarbes. Di pa namin naluto yung tilapia pero mag-kukuryente daw si Parang Dennis dito. Dami na yung mga tao. Ay, may malalim. Aray. Aray, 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 aray. Aray, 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 aray. <laughs> Ang dami na uli oh. Dami na uli nito. Kalatis ako na.
Kita mo wala ya tayo salap ko eh.
<laughs> Ay, may nahuli si Parang Dennis. Oh, laki. Pangiyaw na oh.
Baka may dalawa tayong una eh.
Ba't dalawa yung hawak mo?
<laughs> Pwede natin makakain na, gurami na.
Grabe. Pwede naman.
Pwede na yan. Dahil may taga.
<laughs> Wala natira.
Wala. Walang ano na. Pwede na tayo. Uy, wala.
Yun. Uy, uy. Ano yan pre? Dalag. Ah, pwede na eh.
Putare.
Butares.
Putareses. Lulusot lang yan. <laughs>
<laughs> Ha? Tilapia.
Eh, nung lahat ng hindi <laughs> nakuha. Yung pa oh.
Oo. Hindi na yan.
Pwede na.
Importante lang may mahuli tayo. Pwede na yun. Dalag oh. Dalag na maliit.
Tayo mapagtigasan ng ulo.
Ah.
Kaya.
Ayan oh. Oh, dito lang makakakuha ka ng pangulam.
Lang.
Mahirap kasi yung masigawan ka eh.
Mabato ka pa.
Mabato ka pa ng putik. Oh, napapalabas ni Parang Dennis. Iba yung kuryente talaga. Iba yung kuryente.
Lapad nung dalawa oh. Pre, lapad ng dalawa na uli. Chinelas pala.
Kakaliwa mo na daw kami.
<laughs> Oh, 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 oh. Pwede na yan. Oh. <laughs> Ano yan?
Fighting.
Fighting pest.
Wala yan. Naulit kasi tinalbog.
Meron.
Oo.
Wala, meron. Dalag na oh. May dalag din. Butares.
Kuya, kuha tayo ito. Kuha tayo. Mamaya.
Fighting fish yata yan.
Oo.
Dami mga bata mga kabida dahil wala pang mga pasok. Makikipangisda na sila. Ay, may balbas na to oh. Nagkabalbas oh.
Wala pa siguro.
<laughs> Nahiya pa eh.
Sinabi mo may balbas.
<laughs> Nahiya. <laughs> Aloko ka din kasi eh. <laughs> Oh, may pangulam na. Pwede na yung pangulam. Mga kabida po, pukutin na po.
Ang daming tayo.
Yung mga tao naghihintay na sa parang
Mas marami mga bata ngayon para dahil walang ano.
oh, walang klase, ang dami. Dami po nila. Doon din. Sa taas. Yan. Ang dami nitong natak-atak ko, pre.
Meron, hindi na nila pinakita yun. Nakatabon na yung dalawa sana.
Daming isda na.
Wala siyang dalag na malaki.
<laughs> Ah, pare, pwede, pare. Sana. Sana. <laughs> Pare, banat! Di ako makapag-kuha. Parang wala na isda.
Uy, teka nga pare. Doon tayo tayo. Ano ko lang ng
Oh, sige. Hey! <laughs> Lalim! Tama. Balat! Yan, dami mga kabida, oh. Oh. <laughs> Ready! <laughs> Balat! Sige. Di natin kaya yung magsalop tayo mo. Nagkakamera pa. Bilis! Ay, ay, pare, laki! Yan, yan. Oh. Oh, yan. Dami pa, no? Hoy! Uy, ang dami! Pinamigay, ang dami mga kabida, oh. Uy! Sapul! <laughs> Di! Salap ka, ay! Salap ka, salap! Dami! Ay, mga bata, oh! Uy! <laughs> Ay, dami! Mapupuno to, pare! Yay! Uy! Uy! Yay! <laughs> Ang lalaki! Ang lalaki!
Pukot, pukot.
Sige!
Pagkagawa.
Pagod ka na! <laughs>
Wala na eh.
Ay, ito, ang galing, oh! Ang galing! Hey! Hey! Hey!
Okay ba?
Pagod ka na! Uy, ito, ang galing dito, oh! Ay! Ang galing ito, oh! Mga kabida, tingnan nyo! Oh, oh, oh! <laughs> Ang galing! Kaso galing to. Oh, tingnan mo yung nahuli. Kaso pagod lang. Ay, lalaki. Ito pare, ang dami, oh! Alapad pare! Alapad! Yan, oh! Oh. Oh, dalawa kagad. Ang daming isda. 2 minutes pa lang eh. Pare, 2 minutes pa lang ang video natin. <laughs> Mapupuno na. Ang dami pang isda. Uy. Oh, kada salok meron. Nagkagulo po mga kabida, oh. Hey. Grabe po. Hmm? Yan oh, dami po. Grabe po mga kabida. Ang daming isda.
Pagkanta ka na dami.
<laughs> Pagod na daw mga kabida. Huh?
Hey! Hey!
Ini magaling to, oh, mga kabida. Tingnan nyo, oh. Oh, ayan, oh. Nakita nyo, oh. Uy, ang galing. <laughs> O ito naman, nag-i-stack up mga kabida. Nag-i-stack up. Pero nahuli pa rin siya. Eh, sige, sige. Ay, ay, ang dami niyan, pre. Malalaki. Mapupuno na naman. Uy. <laughs> Shout out, shout out. <laughs> Ang dami po, mga kabida, oh. Ang dami pang isda.
Dami talaga.
Sa kuryente niya, marami ka pa mahuli, pre. Uy, tingnan mo. Mapupuno.
Tayo sa Miguel din.
Ha? Ayan, oh. Oh. Uy, ang galing nito manalap, oh. <laughs> Umuupo ka, no? Nangihina to.
Dami ako sakit.
Nangihina. Nangihina ngayon si Parang Dennis. Oh, ang dami na nahuli, oh. Parang Nainay.
Hey!
Hey! Hey! Hey! Tumatalon. Hey! <laughs> Ano? Pagod na. Ang galing manalap pare, oh. Oh. Oh, ako naman, ako naman. Ako naman manalap. Oh. Okay. Baka mo muna yung video natin.
Hello!
Oh, umupo ka na.
Hiya ka na, pre.
Yan.
Yun. Yung lumilitaw lang. Ito. Yun, sa gilid.
Ano?
Pre, oh.
Sandali.
Ayun, ayun, oh. Ayun, naglalabo, naglalabo. Ayun, ito, ito.
Laki.
Sige, hiya pa, mama. Kakain, mama ko. Kaya ba, papunta ka. Tambubukal. <laughs> Ang galing ni Kabida, oh. Yeah! Salo Kabida! Yun!
Oh.
Ang dami.
Dami na.
Ito, mga Kabida, oh.
Angat mo na kaya sa taas yan.
Sige.
Ito.
Sige, salok na salok.
Nahuhulog yung iba. Oh. Bigay mo na lang dyan sa gilid.
Yun, pare, dalawa, oh.
Sa likod, ayun. Ayun, laki oh. Doon, ayun. Pre. Yan, dami. Ito oh. Ito, pre, pre. Dalawa yan. Eh.
Ganyan tumanalang.
May sira salap ko. Karnay.
Sa likod, sa likod. Ay, laki oh. Sa likod, meron. Yan, yan. Pre, pre, ito, ito, pre. Ito pa. Hindi mo man alam, nakukuha mo.
Ah, nahuli pa ng iba.
Yes, salok.
Oh, lalapad ah.
Yan, yan, yan. Takbo!
Shout out. Shout out, kuya.
Ah, shout out, me.
Shout out, shout out. Sa mama ko.
<laughs> So, yun.
Ito, dalawa.
Dalawa, dalawa. Yung isa pa. Meron pa dyan. Yun oh, ayun oh, dalawa rin.
Malaki, laki, laki. Malaki, malaki.
Lagay mo muna dun sa ano, para hindi ma... Ayun, ayun, lagay. Woohoo! Hey! Ako, wala.
Bonus na.
Huli siya. Papare.
Sandali. Tingnan na natin to.
Dali, dali, dali. Sige, bayan mo na yan.
Ay!
Sige, bayan mo na muna yan.
Nahulog, nahulog.
Oh. Yan oh, yan oh. Papunta sa'yo. Yan.
Dapat.
Galing po ni Kabida. Sanay na po si Kabida talaga.
Nakakapagod na.
Yan, yan oh.
Meron dito, malaki.
Ay! Yun! Lapad yan! <laughs> Wala.
Pang... Kala namin kanina, pangulam lang. Ngayon, pambenta pa, oh. Dami, oh.
Pambenta, ang dami. Solve na naman yung ano, pamasko ng may-ari. Ayun ah, pre. Pre, yun. Sige. Dali, dali. Oo. Mahuli?
Nakakapagod pala.
Sabi ko sa'yo, galing ako sa sakit eh, kaya hindi ko ano, nakayanan.
Tignan lang natin yung mga lumilitaw.
Hindi, mamaya magkukurenta rin ako.
Dami na yung nahuli, oh.
Ah.
Puno na.
Kunin ko yung kuryente.
Wala tayong lagay, ah.
Yung sarap na lang. Para makapagpababa.
Oh. Ay, tagal. Halos mapuno na po yung timba namin mga kabida. Dami, daming isda. Yan o. Napagod na yung mga tao. Napagod na yung mga nangingisda.